Ay, ayun pala.
Uy! Uy, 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 uy!
Oh, ay!
Uy! Ay!
Nike by Fortunato. Liit ng size na to. Kailan birthday ni boss? Yung totoo.
Nike, Nike lang.
Oh, ito.
May, May.
May 26?
May?
Eh, hindi mo naman to regalo eh. Regalo to nung, nung sa inaanak ko eh.
Inaanak niya.
Ala, grabe naman!
Ano yan?
Hindi, ito ano na. Siyempre, birthday mo sir nung ano.
Ano yan?
Hindi, ako po, ako nga po yun.
Ah.
Hindi na eh.
Ay,
Hindi, pwede naman sa'yo kung yun ang pangalan mo. Ah, sir. Hindi ako nakapunta ng birthday mo kasi hindi mo naman ako inimbita.
Ah, kaya naman sir eh. Oo. Pa pam family family lang kasi yun eh. Sabi ko, pag Pasko na lang, ah, para pag Santa Claus.
Ah, oo nga. Oo.
Pag ano, ay, ay, sorry.
Kaya nga, busy-busy kayo. eh. Namimiss ko lang.
Kinukuha mo agad, di pa naman binibigay sa'yo.
Hindi, alam, alam ko pinagandaan ni Sir FCY ito. Alam ko naman, mahilig siya sa sapatos. Kaya alam ko isa sa mga sapatos niya ito na building.
Uy!
Oo. Sir, pwede ko buksan.
Ali, alam ko size niyan. Pwede, sa'yo yan, sir. Eh.
Nakakahiya naman.
Size 8 and a half.
Ay, eight and a half ako. Ang galing ah.
Ako po, ako din.
Ay, ikaw rin?
Oo, half half lang.
Ako din, ako din, sir.
Ikaw, kayo rin?
9.5.
Hati-hati na lang kayo.
Hmm, tignan ko muna. Eight naman to eh.
Pwede naman ganito, sir. Ito na lang, para hindi ka mahirapan. Ayoko nahirapan ka.
Ay, ayun pala.
Uy! Uy, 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 uy!
Oh, ay!
Uy! Ay!
Nike by Fortunato. Liit ng size na to. Baka kasi eh, iba-iba size nito eh.
Wow!
Nike by you.
Okay, eh, hindi makakalimutan kung kanino galing.
Nike by
Sorry.
Pangalan.
Fortunato. Yabang.
Sa akin, sa akin kasi Nike.
Ah, edi, ano yun? Ay, kamahal na to. In kulang-kulang 500 to.
Hindi naman, sir. Hindi naman ako, hindi, sir. Hindi ako nanunumbat.
Kasi 4292. Fortunato. Wala eh. Hindi natin ganyan to. Pag ano, sige. Tingnan natin.
Uy, uy, ang ganda.
Ang ganda!
Ay, ganda, oh. Papel pa lang. Papel pa lang.
Uy! Teka lang, baka meron ditong nyek eh. Nung ko muna.
Legit yan.
Legit?
Legit.
Thank you, sir. Thank you.
Saka, sir, dapat pagsabayin mo na.
Gusto ko yan. Oo.
Baka parehong kanan eh.
Uy, sir, thank you.
Wait, wait, wait. Tingnan mo muna kung
Uy!
Uy!
Oh, David!
Uy!
Wow!
Naka-posterize.
Pang!
Posterize.
Customize!
motorized yan.
Oo, no, sir, thank you so much.
Motorized.
Gusto gusto ko to.
At saka boy, matagal magpaganito ha.
Oh, boy, hirap to.
Matagal yan.
Thank you, I love you.
Buwan nan.
Hirap tahiin yan. Ayan, oh, kahit di mo, kahit di mo ako inimbitahan.
Thank you, I love you. Hindi, no.
Eh!
Sir, magbe-birthday ako para sa'yo, ikaw lang bisita.
Ako lang.
Ala din ako dun. Oo.
Thank you, oh.
Sir, thank you, thank you. Sobrang gustong gusto ko to.
Pinaghirapan ko tahiin yan.
Sir, thank you. Ay, nako naman. Yes.
Kiss, kiss, kiss. Matunog.
Hindi lalaban. Kuha kayong apat eh. Hindi, kailan birthday mo?
Thank you.
Kailan?
Thank you, thank you.
Nag-birthday na po ako eh, pero wala, wala talaga.
October.
Ay, October.
Init, grabe oh. May init oh.
Ah.
Ay, May, tapos na. March. Ah, okay.
October 12.
Iba to, Gavin.
Eight and a half, eight and a half, eight and a half.
Nine and a half.
Nine and a half. Okay, sige.
Kahit pa-deliver nyo na lang po.
Pabili kayo kay Tita Beth.
Hindi, at least.
<laughs> Hindi, sige, sige.
Hindi, pa-deliver nyo na lang po. Kahit wag na po kayo pumunta sa bahay.
Hindi. Paano ko kayo magagamit kung di ako pupunta?
Pinakamaganda gawin natin, pag wala sila sa FC, kumuha na lang kayo doon sa bahay.
Ah, tama, tama.
O, kasi marami naman sapatos.
At may selection pa doon. May selection.
Eh, di, ten and a half ako eh.
Marami sapatos doon.
Kasi sabi nila, pag malaki sapatos,
Okay lang. Isuswap naman namin eh. Malaki ang bigote. Ah, oo nga.
Oo, hello.
Oo nga.
ten and a half yun.
Ah, hindi, oo, oo, oo.
Ayan oh.
Kabaliktaran yun.
Ayan oh, ten and a half.
Oo. Ito, ito sir, ito kasi nalalaman niya. Kita mo, pangalan ko. Sir Geybin. Maba ba? Maba ba, sir?
Hmm?
Maba.
May, may lang.
Maba.
FCY.
Boss, ba't ba ganito? Wala yung channel.
Ganyan talaga si ganyan kaya sino laki sa'yo eh.
Eh kung Fortunato, di ba?
Mahaba, mahaba.
Ganun Maba. F F C Y.
Ayan. So, ibig sabihin, yung size na yan,
Ganyan.
Yun din.
Uy!
size
Uy! Uy!
Ah, sir, sir, thank you ah. Thank you, thank you.
Pero syempre, may isa pang may birthday. Sorry, huwag kayo magtatampo ah.
Ay, ay, nakakaya naman.
Ayan, okay na.
Ako ulit yan.
Ganda ko kasipsip eh.
Ako ulit yan.
Dito tayo. Boss, happy birthday. Happy birthday.
Oh!
Si Sir FCY!
Happy birthday to
Boy!
Happy birthday ni boss.
you!
Saka, hindi rin tayo imbitahan ni boss.
Kailan birthday?
Kahapon. Ay, di ka binati, boss.
Hindi. Kailan, kailan birthday ni boss? Dito to.
Like, like lang.
Oh, ito.
May, May.
May 26?
May?
Eh hindi mo naman to regalo eh. Regalo to nung doon sa inaanak ko eh.
Inaanak niya.
Ito, oh.
Ba't may customer boss?
Ay, oo.
Customize.
Iya kita na.
Ninong ka ni Cyrus.
Hindi, tapos na yun eh.
Alam, nag-birthday ako June.
Bert, regalo sa'yo ni Cyrus.
Matagal na yun eh. Nino ka din eh, di ba?
Ninong, di meron din ako ganyan, boss.
Oo, oh, ganito rin eh.
Pakita mo kasi, boss.
Ano to?
Siguro ano yan? Rugby? Ba yan?
Gulong. Uy, dahan-dahan naman, boss.
Uy.
Boss.
Ganda oh.
Ay, boss, sobrang ganda yan, boss. Uy, may nakalagay oh.
Ganda niyan, boss. Alam kong tinipid yan. Sorry, ano ko lang. Wow!
Wala, nakakatawa.
Ay!
Ay, po.
Ah.
Laki ng mata. Boss, nagpagawa din ako ganyan.
Oo.
Eh, ano, 780. 780? Ano ba yun? Magkano ba yun yung ano?
15 mil yan.
15 million?
Ganda.
Saka, boss, tingnan mo yung gulong.
Wow! Ayan. 120 yan pag may gulong.
Ay, hindi.
Sira ulo.
Parang hindi po quicktires ano?
Ay, sorry. Ayan ang number one, no?
Boss, ganda niyan, boss.
Ano?
Ang laki ng mata ko dito.
Oo, ano?
Laki.
Di boss, parang kita-kita mo picture natin lahat.
Yun.
Kaya pansin mo, boss, maliit yung daliri mo, boss. Sino nagbigay?
Ito, ito. Pinapasok ko. Maliit.
Ay, di ba, ito na yung size niya.
Yan.
Ha, yan lang, ganyan lang.
Grabe talaga.
Liit naman mo.
Yan pag dito, nalalait.
Thank you, thank you, thank you so much.
Thank you, thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Gamitin ko to second hand na to.
Ano yan?
Kasi kakahawak ko lang kasi.
Pinasadya ko pa yan.
Nung hawak ko, second hand, sa akin na siya.
Second feet, pag sinot mo yan.
Eh, Ay.
Uy, di ba nandito si Bok? Nakaupo dito, nandito si Boss. Wala sa kanyang baby.
Thank you, thank you.
Thank you.
Quicktires!
Now, Nakita nakakalimot na dala niyo ba yung regalo kay boss?
Number one.
Naiwan.
Ay, nako, boss. Nako.
Usap tayo mamaya lahat.